G Racing versus RS8. Ready, finish line. Eto na. 402 auto meters, here we go. Ready. Ready na si Papi J. Ready na si Nunoy. Good run. Nakakaw na si Ekov. Tinutugis ni Nunoy. Nangunguna pa rin si Ekov. Lumulubog lalo si Jacob Pero nakatugis na si, si Nunoy. Tama. o pare?

Jacob Pascual. Papi J. G. G Racing. Kaliwa. RC Kanan Ito na. Ready. Good run. Nakabante na naman si Jacob. Lumalayo si Jacob. Tinutugas ni Nunoy. Lumalabang si Jacob. all one. Na napakagandang laban. Ready. Ready na si Jacob. Ready na si Nunoy. Good run. Nadamba si Jacob. Pukpukal ng alapan. Pero nangunguna si Nunoy. Tinutugis si Jacob. Nangunguna pa rin si Nunoy. Tinutugis pa rin ni Jacob. Nakabal pa. Hmm, hindi nabutan. Ang nanalo. Nuno yo. No. Ahora sí.